Massage, sir?
Sa tuhod po, sir.
Kailan pa yan?
twenty twenty-two pa po.
twenty twenty-two. Sige.
Tapos, opo, tapos sumasakit na rin po yung dito.
Tapilok na rin. Sige, hindi ma- ma-compensate.
Tapos yung nag, parang nag-aano po yung sa ano, panga ko.
Ano? Sa panga mo, sumasakit ba siya? Hindi.
Pagka kumakain po, parang nabibingi na ako sa ano.
Parang nabibingi ka na. Sige. Yan nga. Sara. Bay, so, pag kumakain ka, nangangawit.
Opo, sir. Parang
Okay, sige, palitan natin posisyon pag ganun. Hindi problema.
ah,
Pero kung nangangalay pag kumakain, okay, sige, nga nga ulit. Sara, okay. Palitan natin ang posisyon. Sige, nga nga ulit. Dahan-dahan, Sara.
uh,
Okay, sige, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Hmm. Ngang diretso lang. Sige, yan. Dahan-dahan, Sara. Yan, may tumunog. Okay na yun, idol. Tignan mo ngayon. Magkakakain ka ngayon. O kaya bubble gum, ganun ka ng ganun. Nguya ka ng nguya.
oo.
Para malaman natin kung magbabago na siya. Okay, ngangang malaki. Sara. Isa pa. Ah. Sara. Masakit? Wala. Wala.
Wala na, wala na po.
Okay, wala. Okay, good. Yan ang tamang posisyon niya.